Annyeonghaseyo people! So for today's video, another day of my life nga na naman as an instructor. And as usual, as you can see, nagpre-prepare na nga ako ng aking kapapilan para makapagpapirma na tayo at makapag-insert na tayo sa C I A S ng kanilang grades.
Tor.
Medyo napaaga ata ang ating submission ngayon kasi nga magbabakasyon na. Syempre, enjoy natin ang vacation. Dapat no work. Kaya hala, sige, for the paspas na ang person.
K.
Tano makabakasyon tayo ay apo nagado nga obra tano malpasin.
Nakap.
Pagpapirma na nga pala kami ng grade sheet namin dyan, kaya for the insert insert na kami sa S I A. Sa wakas, matatapos na din ngayong araw na to. Kailangan tapusin para makapagbakasyon na. Ayoko nang bumalik dito sa office. Gusto ko rin namang gumala ng gumala.
Pero
Pero charot lang, naalala ko, wala pala akong pera. Wala pala sa budget yon. Kaya kape-kape muna tayo. Kailangan natin ng kape pampagising. Ang dami-dami nating i-insert na pangalan, baka magkamali tayo.
Yo.
At sa wakas, tapos na nga. Ayan, pwede nyo nang makuha C O G nyo. Anyways, that's all for today's video. Thank you so much guys for watching. Don't forget to spread positivity at enjoy nyo ang buhay nyo. Annyeong, mua mua!